Okay yan mga T H, may kadagdagan na unang kuha niya dito sa hukay niya. May karagdagang uh, umpisa sa, sa taas mga T H. Ito mga T H, nakuhaan to ng uh, kwintas sa may-ari noon. Pin, uh, na, pinaginini, pinaginipan niya na ipahukay yung kwintas. Ipahukay yung kayamanan, nakuha niya yung kwintas. Ngayon, sabi ng may-ari or kamag-anak niya na ipahukay ulit sa amin, sa papa ko. So ngayon, inihukay. Ito yung mga kwintas niyo. Yun, sa umpisa tayo mga T H, mag, ano, likod. Yan mga T H is, uh, is a passageway papunta dito sa cave. Papunta dito na dito tayo. Kung lilinisin natin yan mga T H, importante yan. Sa kanya ka T H, hindi niya nilinis kasi parang hindi importante sa kanya. Pero sa importante yan kasi dan tayo kukuha kung ano ang nandyan. Yan na. Tapos, may nakita akong karagdagan mga T H, ito. Ito. Dito tayo mag-umpisa mga T H. Kung ano, ano yung tinitingnan niya mga T H. Ano yung tinitingnan niya bandang south. O, bandang south. So, ibig sabihin niya mga T H, may, may makikita pa tayong ah, dito, oh, dalawa sila. Oh. May makikita pa tayong karagdagan na ah, marker na natuturo sa deposit. Yan. Tingnan natin mga T H. Oh. Yan oh. Shhh, pak. Kita niya. Ito, nakita niya. Simpis nila. Kita niya mga T H, ito, tinuturo nito. Tinuturo niya na dito, makikita natin yan. Tapos nandito, yan.
Itabunan mo na yuta.
Yan. Makita na, oh, mag, hukayin ginato, makita na to na. Maghukay pa ta, makita na to na. Oh, nakita natin mga T H. So ito mga T H, may direction to. Ito yung direction is, this one is uh, papunta, tagtingin sa, sa south. So punta tayo sa south, makita natin to. Tapos sa south, pumunta tayo sa, nagtuturo siya sa uh, forty-five degrees. Yan, forty-five degrees north east. Yan. Diyan ang deposit natin na uh, hinuhukay natin dyan. Tapos, ang pinakamaganda mga T H kasi may supporting siya na nagtuturo, andyan talaga. Tapos mga T H, ito, yan, magandang uh, sign din yan na nagsasabi na may kwarto dyan. Dyan mga T H, may kwarto dyan. Kagaya niyan. Kwarto yan. Importante talaga yan. Yan, oh. Dito is parang paa. <laughs> Yan. O, kita nyo mga T H, parang paa yan. Paa. Na may butas sa gilid, oh. Yan, paa. Paa means is na treasure. Ito pa mga T H. Kain-kain natin. Yan, oh.
Yan. Yan, butas yan, oh. Butas yan, di ba? Tapos ito. So magandang mga treasure marker yan. Tapos, dito mga tiits, yan oh. Ito is a symbolic sa cave. Yan oh, may butas yan oh. Yan, po tayo, yan, lilinisin yan kasi may mga karagdagang formasyon dyan nga madali lang natin kukunin. Yan, tapos, naghukay siya. Pahukay siya, ganun, ganun, hukay siya. Kita niya yung kanal ng tubig. Saka dito malakas yung tubig pag kusog ang ulan. Tapos dito nagliter Y yung tubig. Yan, nagliter Y. Pa dito, para pabagsak dito. Nagliter B siya. Ano, daan na ni? Oh, nagliter B siya, mga katiits. Arrowhead din siya. Naka-arrowhead siya. Ano? Yan. Oh, tingnan nyo. Nagtuturo pa din siya dyan. <laughs> Ang ganda. Yan. Letter B siya na pumunta. Bumagsak dito ang tubig. Pagbagsak dito mga tiits. Pagbagsak dito, nakita natin yung isang pato or duck. Wow. Diyan talaga yung pato nakalagay ah. Yan. Yan. Yung duck or pato. Yung pato mga tiits, sa naghukay siya, kinuha niya, hukay siya. Ang tanong ko sa inyo, at paglabas ng pato sa kulungan, ano yung hahanapin niya? Di ba? Tubig. Or tubig na nag, uh, parang fish pan ba? Fish pan. Pupunta siya doon. Oh, tara, pumunta siya doon. Yan. Diyan siya pumunta mga katiits. Pero, tubig yung tinuntahan niya. Pero yung arrowhead, nagsabi niya, sabi niya, dito ka pupunta. Dito. Ito yung direksyon sa deposit. Yan o. Yan, ang ganda yan. Ganda, ganda. Di ba? O mga katiits, oh, klarong-klaro yan. Papunta doon, tubig. Pakita ko sa inyo, tubig yan. Ligo siya. Tapos tinuturo niya, detection natin dito. Pakita ko sa inyo yung uh, detection doon mamaya sa taas na diretso doon. Okay, ligo yung pato dyan. Yan. Pag mangitlog ang pato dyan, pag maka, malaglag yung itlog niya. Kasi may butas dyan malak, dalawa. May butas dyan dalawa. Dalawa sabi ng papa ko, dalawa, malalim-lalim kunti. Maputik. Hindi niya lang hinukay. Si tinusok niya, butas talaga may pagitan. So ngayon, pagbagsak ng tubig mga katiits, yan, hindi yan mapupuno. Talagang hindi mapupuno yan. Kung alam niyo kung bakit. May daanan ng tubig. Yan, pakita ko sa inyo katiits. Up, drop na naman tayo. Yan o. Aroy.
Yan. Yan mga T H, oh. Yung butas na yan, papunta yan sa dinitik natin sa taas. Sa dinidrip natin, papunta sa deposit. So, I hope na malaki yung sa, sa unahan is parang kwarto na. Okay. Kasi yung yung dimension sa dito natin, uh, eight feet ang taas, five feet ang lapad. Okay? Yan. Okay, very good. Very good S T M to. Mga T H, yan o. Yan o. Diba? Duck talaga. Ang ganda.
Hindi na na.
Ang ganda. So, ano ako, ana? Damit na naman ba? Kaya mga T H yung ano natin. So, akyat sa taas. Ah, kasi punta natin dyan sa taas, sa taas mismo.
Ini ason.
Malapit na.
Kuha na ako diha.
Tapos na ako nagtitik kanina. Anong video? Ito mga T H, ano sa tingin niyo? Yan. Saan mo nakuha to?
Diha.
Sa?
Na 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 ibabaw na kana. Di diri na nang na na. Kana di ubos na kana kana.
Na?
Hmm.
Sa porma?
Murag murag kana na. Murag pormahan.
Sa porma ni?
Murag kana pormahan kana kana.
Ah. Narapa yun yung twinter niya, oh.
Di takilid na.
Diba?
O di wa man wa man na ma kuan eh kana na ana kita uga, may uga. Uga ba kay kilid wa na matabon ni suta.
Ana, baliktad ni.
Oo. Murag ang ibabaw oh. Kana na na nagana na baliktad to akong ingon.
Uh, daanan ng tubig pa din. Pero, you know, ang ganda. Ganda ang S T M to.
Kini son diha ni gitungtong kana.
Sa?
Gitungtong ana.
Sa?
Kana kanang iswag to gamay. Dili. Diha kana.
Sa porma?
Da ibabaw yuta na.
Sa porma ni?
Murag kana.
Kana?
Kay na nahu na naligid mo kana kuan ako.
Ang kana na, itudlo niya na. Ano, tinuturo niya.
Daghan pa na diri.
Tapos tubo sa tubig. Ganda yung mga S T M.
Kini diha na nako nakuha oh.
Hmm? Hmm? Nakalingon din siya. Ah, parang duck din, oh. Yan, oh. Kung gano'n na natin, parang duck din siya. Pero sabi ng papa ko, ganun yung postura eh. Ganun yung postura niya.
Naligid naman gud na ang pagkuan siya.
Ah, ganun yung postura niya, is duck yan eh. Yung duck niya, naka, nakaharap siya dun sa taas, oh. Yan, pero yung point niya, oh. Oh, dito talaga pupunta. Pero yung, yung maliit na indication niya, arrowhead, arrow niya, is papunta pa rin dito. Yan, is marami yung pointing object point, nagpo-point sa item. Tubig, nagpoint siya sa parang kwarto, yung pato, papasok sa dyan. Pointing sa object natin sa deposit, tsaka daanan ng tubig. Okay? Yan. Ang ganda. Okay mga tits, kasi may, ano, may survey pa ako dito doon sa, sa kabila. Yan, oh. Yan. So, ipakita ko sa inyo yung ano, detection dyan. Kung gaano kalaki siya. Pag hindi maayos pagtrabaho to, hindi makukuha to. No? Kini may, kung ba ano din yun? Hindi nga deposit sign.
Murag eight na lungaga tan-awon porma lungag. Murag eight na sa unang panahon. Di ni ha.
Ah. Kana may unang, ah, nandito mga tits yung ah, detection. Yung ano, yung tubig kasi, yung kanina pinakita ko sa inyo, dito dumadaan yan. Dito. Tapos dito yung detection. Yan, detection na yan. Yan, yan, detection. Diyan. Dito yung detection mga ka-T H. Diyan. Ah, eight feet and five feet hanggang doon. So dito. Dito pumunta yung tubig. Dinadaloyan ng tubig galing sa binagbagsakan doon. Dito siya pumupunta. Yan.
Kita naman gud no. Pagyan ng tubig.
Okay? Yan mga tits. Yun, yun ang explore ko ngayon sa site ng papa ko. So, I hope na don't forget to like and share.